Magandang umaga sa inyo mga kasari! So ayan, eto na naman ang inyong tindera, si Emz Style. So ayan mga kasari, o kararating ko lang galing ng grocery. So ayan, magdi-display na sa, magdi-display na ako sa aking mga pinamili. So ito yung <laughs> pinakaayaw ko ang mag-display kasi ang hirap mag-display kasi wala na akong paglagyan. Punong-puno na yung aking mga shelves. So mga kasari, marami nagtanong sa akin kung paano ko ba napalago yung aking sari-sari store. So bigyan ko kayo ng tips kung paano nga ba magpalago ng sari-sari store. So kahit mag-umpisa ka lang sa maliit na puhunan, kagaya sa akin, nag-umpisa lang ako sa maliit na puhunan, nag three thousand five hundred lang yung puhunan ko dati. So paisa-isa lang ako dati mga kasari. So ang binibili ko lang nung una ay yung mga fast moving na mga items gaya ng mga kape, at basta yung mga pangangailangan natin araw-araw. So bawat may nabenta ako, hindi ko talaga yung ginagalaw mga kasari. Binibili ko siya kaagad ng iba pang mga paninda kinabukasan para iikot at iikot lang yung aking puhunan. At saka, ang pinakamahal ano talaga mga kasari, kung bakit lumago ang aking tindahan ay meron kaming other source of income. So may trabaho kasi ang asawa ko, kaya yung benta sa tindahan ay hindi ko talaga siya nagagalaw. Kasi kung wala kayong source of income mga kasari, umaasa lang sa tindahan, ay hindi talaga lalago yung tindahan. Kasi doon kayo kumukuha ng pangangailangan nyo araw-araw. So nagagalaw na yung puhunan at ayun, mauubos na. <laughs> Wala na kayong ipaikot-ikot pa. O, diba? So, ganun mga kasari, kaya lumago yung aking tindahan ay meron kaming pagkukuhanan na, um, sweldo. May sweldo ang asawa ko, yun yung ginagastos namin, pangbayad sa kuryente, yan, pagkain namin araw-araw. So, yung tindahan ko, kumukuha lang ako dito ng less than ten percent lang. So, at saka mga kasari, nung una, kung ano lang yung s-, hinahanap at sinasabi sa akin ng mga customer ko, ayun yung dinadagdag ko sa aking paninda. Yung nag-uumpisa pa lang ako ha, yun yung binibili ko kinabukasan. So, hindi muna ako bumibili ng mga items na hindi nila hinahanap. Kasi, <laughs> hindi m-, mabilis sa, um, ano, umikot yung aking puhunan. So, mga ilang taon din na nagiging ganito na yung aking tindahan. So, mga mag three years, yan. Three years mga kasari, ganito na yung aking tindahan. So, hindi ko rin masyadong minahalan yung aking mga paninda, yung abot kaya ng mga customer. Kasi ngayon mga kasari, napakamahal na mga bilihin. Kung saan yung murang tindahan, kahit gaano ka pa kalayo ay pupuntahan ka nila. So, iniisip ko kasi mga kasari na mahal na nga ang mga bilihin sobra ngayon, tapos mamahalan mo pa, di ba? So, parang tulong na rin sa mga tao dito sa paligid ko, hindi ko masyadong minamahalan yung aking paninda. So, nagpapatong lang ako ng two pesos, one peso, and three pesos. Depende kasi sa items yan mga kasari. Usually, nasa nagre-range lang yung aking, uh, paninda or aking pinapatong sa ten and fifteen percent lang. Tapos about naman sa utang, hindi ako nagpapautang mga kasari. Uh, nilagyan ko talaga dito yung aking tindahan na bawal umutang. Nung umpisa pa lang, nung nag-umpisa pa lang ako, naglagay na ako dun ng karatula na bawal utang. Kasi, kasi maliit na nga lang ang pinapatong ko, uutangin pa, di ba mga kasari? So nasanay na sila na hindi ako nagpapautang. So yun lang mga kasi, kasari ang video ko for today. Thanks for watching guys. Bye!